Hi guys, good morning. Ano, happy Saturday sa inyong lahat. Pero grabe ang panahon dito sa amin, guys. Makulimlim, parang uulan ng malakas dito sa amin kasi tingnan nyo, oh. Malakas ang hangin sa labas, kaya hindi kami makalabas. Tapos madilim sa banda doon. Eto, bandang ano to eh, bandang Tari. Kina Aneza Park yan, yung madilim na yan. Sa, ano, Padampur. Kaya, grabe ang hangin din. Malakas din ang hangin. Ay, kahapon, ano ang araw, tapos biglang makulimlim. Ngayon, ang kulimlim na naman ng araw, oh. Parang ano, parang may bagyo dito sa amin. Yung ano ng weather. Oh, yan, may, ay, Aser, don't. There's a lightning. Don't open the window. There's a lightning. May kidlat. Yes, anak ko.
God!
Thunder and lightning. You didn't hear?
Yes!
Ba, bro, grabe oh. Sobrang dumilim bigla oh.
Ba!
Oh my God. Grabe guys, galit na galit ang langit oh. Grabe. Parang may bagyo. Ay, grabe talaga. Malakas ang hangin, tapos ang lakas ng ulan. Grabe. Kung anong dilim niya kaninang umaga, dahil umulan nga at galit na galit ang langit, siya naman ang araw niya ngayon. Tingnan nyo. <laughs> Hindi mo maintindihan ang weather dito sa Nepal, guys. Kaninang umaga kadilim, aga-aga nag-ulan, ngayon naman. Ang tirik ng araw at ang init. Oh. Di ba? May pakulog-kulog pa kaninang umaga at ang lamig ng hangin. Ngayon naman, ang sarap ng hangin. Ako'y gumagawa ng bag ni Tonton. Gagawa din ako ng tiffin bag ni Tonton. Pero gagawin ko siyang, pero hindi siya para sa baunan. Gagawin ko para sa lagayan ng nappy at saka ng wipes. Yan.
Yung tira kong yarn sa paggawa ng tiffin bag ni Asher, yun yung gagamitin ko. Kasi makapal, ito kasi, itong tag 200 na yarn, makapal siya. Although, kung nakikita niyo guys, mahimulmul nga lang. Pero makapal kasi siya. Maganda siya para sa base. Tapos, anuhan ko na lang ng ibang kulay. Kasi for sure, hindi magkakasya to. Hindi magkakasya yung isang rolyo. So, yung pinaka-base niya at saka yung siguro mga kalahati, ayun, at magagamit ko to. So, the rest, yung sa ano lang, ordinary na yan ang gagamitin ko. Pero hindi ko alam kung ano ang maganda. Ay, maganda ang blue. Tingnan nyo. No? Light brown at saka light blue. May light blue ako dun eh. Pero gumagawa din kasi ako ng ano. May ano, tatlo klase yung blue ko yata dun eh. Galing kay Jolie. Yung blue, light blue, at saka yung purple blue. Something ganun. Nandun sa kwarto. So, titignan ko kung ano yung maganda na para sa partner ng brown. So, yan yung pinagkakabalahan ko ngayon. At ayun, nakaupo nga ako dito sa may pintuan kasi maliwanag. Kasi sinarado namin yung kurtina dito sa may sala, gawa nga ng may nagtatrabaho dito, di ba? Yung bahay nga eh. Maalikabok. So, para maiwasan yung pagpasok ng alikabok, sinasarado namin yung kurtina doon. Kaya medyo madilim sa loob ng bahay at hindi ko nakikita yung ginagawa ko. At dahil nga medyo nahihilo-hilo ako, ayan, sasalamin tayo. Mukha na tayong lola. Lola na talaga tayo. Lola na talaga tayo kasi pinagkakainteresan natin eh, yung pagganchi-gantsilyo habang free time. <laughs> Habang free time tayo, ayan yung pinagkakaabalahan natin. Nakita nyo guys, gandaming gamo-gamo. Oh. Ang daming gamo-gamo, oh. Galing dyan sa kinabahay nila ama.
Go there, go there. Take video. Le. Uy, ano, jana. Aja.
Nakita nyo? Ayan oh, ang dami.
It comes from there.
Ang dami. Galing dito. Gamo-gamo. Ay, galing dyan. Ayun oh.
There's a lot of insect, yo.
You go get the net. We will catch it, then we will fry.
What net?
The net for catching.
We do not net.
This one it can eat.
Hi guys, good morning! Ayan, dumaan yung binibilhan namin ng gulay. At mag vegetable haul <laughs> tayo ngayon. Snake gourd. Ito ay 30, 50.
50.
50. Di ko alam kung ilang kilo to. Pero 50 tong dalawa. Snake gourd siya. Para siyang patola. Di ko lang alam kung may ganito sa atin. At meron tayo nito langka. Sabi ko kay Asis, hindi ako marunong magluto. Lang, Asher, remove my hook, remove my hook. Ang alam ko lang naluto nito, ginataang langka, pero sabi ni Asis siya daw magluluto. Kaya tingnan natin kung paano niya lulutuin to. Di ko alam kung magkano to. Asher, the yarn. Remove. At syempre, banana, may kasama tayo, may kasamang prutas, at ang aming favorite, grapes. Don't play my yan. I'm making adding tiffin, ano, adding bag. Masarap to guys. Yung ganitong klase ng grapes. Yung ganitong klase ng grapes, yung mahaba, ito yung matamis. Kasi yung bilog maasim. Eh ngayon yung red kasi hindi masyado, yung purple na ano na grapes hindi masyado ngayon. Ganito ang ano ngayon, yung color green. Pero depende kasi sa green. Yung long, di ko alam kung anong tawag nila dito eh. May tawag sila dito eh. Ito yung matamis, pero yung bilog talaga yun yung maasim. 180. Okra. At sitaw. At meron tayo ditong coriander. So, eto lang ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na piraso. Ito ay 680 na. Mapamahal ng pamahal na naman ng gulay.
Lego.
Ito lagay natin dito sa may ibabaw ng...
Banana!
You want to eat?
Yes.
Oh.
Sabi niya gusto daw. No, not yet ready. Not yet ready. It's hard. It's hard.
You try.
Oo. Try this one. Sabi niya gusto daw niya banana, baon niya sa school. Sabi ko bibilhan kita. At saka grapes. Pabaunan ko siya sa school grapes niya. Sabi ko, huwag ka mag-alala, pabaunan kita. Ang ganda ng grapes, oh. Ganda. Parang fresh na fresh. Tingnan niyo, oh. Ganda. Sarap. Matamis siya.
So, itatabi muna natin. Ha?
थोरै तरकारी पकाउनु पर्छ क्या?
Eto, ilalagay lang natin sa likod. Hindi natin to ilalagay sa fridge.
Because tomorrow not gonna buy anything.
Tomorrow not gonna buy anything. Happy New Year, guys! Happy Nepali New Year! Yes, it's recording that one. Happy Nepali New Year! Ngayon ay 13. Mamayang hating gabi. Ayan. Hanggang mamayang hating gabi, yun yung pinaka New Year nila.
Tomorrow not gonna buy anything.
Kaya ayaw daw niya mag-buy-buy ng vegetable kasi nga New Year, ayaw niya maglabas ng pera.
Hello?
Hindi siya magkasya sa ref. Ganyan lang siya muna. Lumabas kasi si Asher, nagbabike. Ngayon, gusto din niyang lumabas. Tingin-tingin siya. Eh kaso, hinuhugasan ko kanina yung bike niya. Eh hindi pa ako natapos maglinis sa bike niya. Di ba may bike kaming maliit? Yung bike ni Asher noong maliit siya. Yung regalo sa kanya ni... Ang alam ko yun ay galing kay Mami Ray nila. Galing kay Mami Ray yun na taga Qatar. Siya dati ang nagsabi sa akin na bilhan ko si Asher ng bicycle. Kaya binilhan ko siya nung yung maliit, yung pang baby talaga. Ngayon, hinuhugasan ko kanina. Hindi ko natapos kasi umalis si Asis. Kasi nga kapag ganyan nagbabike si Asher, nakatingin, gusto din niya. Kaya sabi ko, ilabas ko at lilinisan ko yung maliit na bike. Eh, hindi ko natapos. Ngayon, nagbike si Asher, gusto niyang lumabas. Eh, marunong na itong lumabas ng pintuan. Kasi kung nalilinis ko itong terrace, hinahayaan ko siya naglalaro dito sa may terrace. Eh, ngayon kasi madumi. Maalikabok kaya ayaw ko. Papa! Papa imparsa. Ah? <laughs> Papa imparsa.
Papa.
Oh, Papa. Papa, pero marunong na siya ng mama ng konti. Pero mas ano siya, papa talaga. Mas kabisado niya yung papa kaysa mama. Ayun, ang layo na ni Asher eh. Eh, nakatingin. Kailangan malinis ko din yung kanyang bike para isunod-sunod ko din siya kay Asher. <laughs> Ha? Tuntuni?